Brom Brom Brom! Nandito na naman si Machong Brom Brom. <laughs> Ha ha ha! Ay mama! Ha ha ha! Mga kabrom Brom, may nakita na naman ako natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrom Brom. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Jollibee, mga kabrom Brom, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrom Brom! Let's go!
Dito na tayo sa Jollibee, mga kabrum-brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Pasok na tayo, let's go! Dito na tayo, mga kabrum-brum, bibili na tayo ng pagkain. Let's go!
Ito na, mga kabrom-brom, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee. Ibigay na natin to kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrom brom, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Katulong na naman tayo, mga kabrom brom, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrom brom, ihatid na natin to. Let's go!
Natin, mga kabrum-brum, lapitan natin para ibigay pagkain. Let's go! Let's go, mga kabrum-brum, nabigay na natin pagkain kay tatay. Let's go!